Ang lawak ng kamatisan ni Richie.
Oh, bunga, oh. Kitang-kita yung bunga.
Hmm.
Ang dami ng malalaki.
Ang dami ng malalaki. Oo nga, no, ayun. Oh. Malalaki na siya. Pero hindi pa yan pwedeng pitasin.
Hindi pa, pag nag-red na yan, saka pwede ano yun.
Mahal kaya ang kamatis ngayon. Oh, ang lawak, Richie. Ay, muya, muya, muya. Muntik na ako madulas dun ah.
Pasok ka, te.
Ha?
Makikita mo yung bunga niya. Pumasok ka, makikita mo naman yung bunga.
Mga picture mo yung bunga.
Walang ahas dyan.
Lumapit ka.
Wala, wala, wala.
Wala.
Magsawa.
Wala, te.
<laughs> Wala?
Pag meron, dumakdang
Ay, ani. <laughs> Ani. Dito lang ako sa harap. Baka kasi may ahas. Ay, giya.
Hindi, te, ang daming bunga, te. Oh.
Daming bunga.
Sa ilalim. Tignan mo sa ilalim. Yan sa mailalim niya, tignan mo.
Ayun, oh, daming bunga. Ay, naku.
Ayun.
Tiba-tiba si Richie dito pag namunga. Ang dami.
Oh, laki oh. Ate, ayaw sa gitna laki oh.
Oh.
Ayan oh.
Hindi.
Putulin mo na lang pag ano.
Oo nga.
Yung mga bunga.
Oh, malaki na siya, oh.
Lapit mo yung camera.
Malaki na. Ah, tatanggalan mo pa to ng dahon?
Oh, sa baba, te. Yung mga malalaki.
Ah, dito? Ito?
Oo, yung malalaki.
Ay, di tanggalin na.
Oh, hindi maano yan.
Ah.
Kailangan gupitin.
Ah, kailangan gupitin. Wala man tayong panggupit.
Mga ilang buwan pa ito? Ay, ilang linggo? Next week, eh, baka 2 weeks pa ito na.
Kaya,
Pag umulan, lalaki siya.
ang lawak.